Yun guys, no, ipapakita ko sa inyo ngayon ang setup ng waterpump natin, no. So ito yung galing sa Nawasa at ito yung return galing sa waterpump na may filter guys, no. So ito na rin yung papasok sa loob ng bahay. So yan, dyan papasok ang tubig sa bahay guys, no. Kung makikita nyo, naka-expose yung tubo guys dahil late na naglagay ng kuan guys, ng waterpump, no. Dati wala tong waterpump, kaso bagong biling bahay to guys, ang may-ari hindi gusto na mahina ang pressure, kaya yan, lagyan. So yan, pupuntahan natin doon guys, no. So nasa mga 20 meters ang distansya guys, no, galing sa gilid ng bahay. So ayan. So itong setup natin guys is galing Nawasa papunta sa water storage tank, no. Diyan papasok yung tubig at yan ay ipapump ng waterpump ang tubig, tapos papunta dito sa ating water filter, no. So two stage lang yan na sediment filter. So kung makikita nyo naman, okay-okay ang pressure guys, no. So ang lakas. So hintayin natin mag-recharge ang waterpump guys, no, under. So yan, no, sa 36 liters yan guys, yung pressure tank na bladder. So ayan, no, nag-start na siya. So okay ang pressure niya guys, no, ang lakas. So puntahan natin dito sa likod guys. So dito meron siyang pre-filter, no, na 100 microns. Ibig sabihin ng pre-filter guys is yun yung nagpi-filter ng mga big particle sa tubig para hindi papasok dyan sa ating water storage tank, no. So ibig sabihin ang mga dumi guys is hindi na pumapasok dyan sa loob, dito na lang sila. So dito mo na lang rin tatanggalin, no. So yan. So dito yung makikita nyo na brass is yun yung check valve guys, no. So kumpleto rekado to guys, merong mga union, merong gate valve. So meron ding swing valve dito dahil nakaganito guys, dahil dati nasa baba itong bladder tank natin. So inilibit siya guys dahil medyo bahain itong lugar na to pag tag-ulan na. So yan, tinaas siya na konti para hindi siya abutin ng tubig, no. So yan. So ito yung outlet natin papunta sa ating water filter, no. So yan, papasok na dyan yung tubig. At ito na yung pressure na pumapasok sa loob ng bahay guys, no. 40 PSI. So yan.
So, yun ang kagandahan guys. Malinis na yung filter, yung tubig, no? So, pakita ko sa inyo ngayon yung mga pinapalitan namin ng mga filter guys. No? Isang buwan pa lang, medyo madumi na. Ayun. So ito guys, sample ito guys, ito. Pinalitan namin ito kahapon. So yan, kikita nyo sobrang dumi na. No? So ikumpara natin sa bagong bili na sediment filter na 5 microns yung ginagamit. So ito, Washer Nison ang brand, 1 micron at meron ding 5 microns guys nito. 10 inches lang to guys. So yun. I hope may natutunan kayo ngayon sa ating video guys, no? Salamat. Paring Joel, okay?
Okay.
Ah.